Hello, good morning everyone. It's me again, Joey. Uh, gagawa tayo ngayon ng uh, iced coffee at home. So guys, meron akong uh, uh, simpleng tip na ibibigay sa inyo kung gusto niyo uminom ng iced coffee sa inyong mga bahay, okay? Kahit wala kayong mga ganitong mga machine, yung uh, pang uh, espresso, or kahit wala kayong ganito, you can do it iced coffee machine by using uh, Nescafe powder, guys. Okay, so ito, proven na ito guys kasi as a barista, ang daming may gusto nitong kape na to, okay? So yung mga, kasi yung mga iced coffee talaga dito is super expensive, pero pwede kayong gumawa sa bahay ninyo ng kape, okay? So tuturuan ko kayo. So kukuha lang kayo ng isang lagayan kung saan pwede niyo tunawin yung ating Nescafe powder. So meron ako ditong Nescafe powder guys, ayan. So kukuha lang ako ng isang spoon, okay, isang spoon of Nescafe powder, and then syempre maglalagay tayo ng sugar. So half, half ng sixty centiliters ng sugar is equivalent to five uh, teaspoon or five sticks of sugar. So mag-ingat kayo sa sugar. Kung mataas ang sugar ninyo, no need to add sugar. Pero kung okay lang naman ang sugar ninyo, mas maganda maglagay kayo ng sugar. And then para magkaroon din siya ng lasa, okay, maglalagay tayo ngayon ng caramel syrup. So ito yung caramel syrup natin guys. Maglalagay lang kayo ng at least half teaspoon, uh, half spoon, or kasi sweet din naman to para magkaroon ng aroma yung ating uh, iced American coffee. And then ang gagawin nyo guys, kuha kayo ng hot water. Ayan. Konting hot water lang ilalagay natin. And then continuous lang natin i-mix. Ayan. So yan guys, minix ko na yung ating uh, sugar, Nescafe powder, at saka yung ating caramel syrup. So pag amuyin ninyo, ayan guys, ang bango niya. Kasi alam niyo ba yung caramel, yun ang nagbibigay ng aroma sa kanya. Ngayon, kuha kayo ng cups kung meron kayong cups sa bahay ninyo. So lalagay natin sa cup. And maglalagay tayo ng another caramel sauce para mas masarap yung ating, uh, ating uh, iced coffee. Okay. Using Nescafe powder lang siya. You can do it this sa bahay mo. Kung uh, summer dyan, pwede kang maglagay ng ganito. Okay. So para bumagsak ito, gaganyan lang ninyo. Ayan. Ayan. So nakita ninyo, di ba nagkaroon na siya ng art. Maglalagay tayo ng ice.
Ayan guys, maglalagay kayo ng ice, then you just add cold milk. And then lalagay na natin yung ating natunaw na gatas. And then imimix lang ninyo. Ayan. You can add more, more milk pag gusto nyo naman. Ayan guys. And maglalagay kayo pa ng konting uh, caramel. Ayan guys. And I'm sure magugustuhan ito ng, uh, ng inyong mga chikiting, ng inyong mga husband, ng inyong mga wife, or ng inyong mga guests sa bahay lang. So ayan guys, kung makikita ninyo, oh, napakasarap ng caramel sauce. And meron na rin siyang caramel syrup with a little bit of sugar. So dapat kasi medyo sweet. So titikman na natin ha kung anong lasa. Mm. Guys, ang bango. Ang bango ng lasa niya. Maamoy mo yung lasa, di ba? So sweet siya. Ayan guys, tumalsik na tuloy. So pag sinipsip mo talaga siya, super perfect. Ang sarap talaga niya guys. So gusto niyo try ito ha? Please don't forget to click subscribe, like, and share. And try this also. Promise, very delicious. Thanks for watching.